Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video ay magluluto tayo ng papaya na may hipon. Ito ang lulutuin natin na papaya. Dalawang medyo maliit lang siya. Ayan, nabalatan at nalinisan na natin ang papaya. At ito na, nagayat na natin ang papaya. Depende sa inyo guys kung gaano kakapal ang lulutuin nyo na papaya. Ito naman yung gata na gagamitin natin. Ito yung hipon na isasahog natin. Maglalagay din tayo ng luya, sibuyas at bawang, asin at pampalasa at durog na paminta. Ayan guys, umpisahan na natin ang pagluluto. Iset lang natin ang apoy sa katamtaman at ilagay na natin sa ating paglulutuan ang ginayak na papaya. Ang gagawin natin guys ay patutuyuin muna natin ang papaya. Hindi muna natin ilalagay ang gata. Kasi magtutubig yan guys na papaya, kaya kailangan natin na patuyuin muna. Habang pinapatuyo natin ang papaya, pwede na nating ilagay ang hiniwang luya, hiniwang sibuyas at hiniwang bawang. Ayan, haluin muna natin yan. Ayan guys, lagyan na natin ito ng asin. Lagyan na din natin ito ng pampalasa. At haluin na natin yan.
Ayan guys, sa mga nakaabot na po sa part na to at hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe na po para madagdagan naman ang ating mga subscribers. And paki-like na rin po pala itong video. Thank you and God bless. Ayan guys, makikita nyo na marami pa siyang tubig. Sa part na to guys, sinet ko na yung apoy sa malakas na apoy para mas mabilis na matuyo ang ating nilulutong papaya. Ayan, tuyo na ang papaya. Pwede na nating ilagay ang hipon. Ayan, haluin lang natin. Ayan, ilagay na natin ang gata. Ayan, haluin lang natin ng dahan-dahan.
Lagyan na natin ng durog na paminta. Ayan, haluin lang natin yan ng dahan-dahan. Lagyan din natin ito ng sili. Ayan, hayaan lang natin na maluto ang gata. Hindi na natin ito tatakpan para hindi ma-overcook ang papaya. Kailangan din na halo-haloin natin paminsan-minsan, lalo na yung ilalim para hindi ito masunog. Ayan, nagkulay orange na ang ating hipon. Malapit na yan na maluto.
Ayan, maglagay na tayo ng asin kasi panigurado na matabang pa yan kasi naglagay tayo ng gata kanina. Ayan, tikman na natin kung okay na ang lasa ng ating ginataang papaya. Ayan, lagyan natin ito ng hiniwang labuyo at green chili para mas masarap ang ating gulay na papaya na may hipon. Ayan, haluin natin yan. Ayan, tikman natin uli. Ayan, para sa akin talaga, mas masarap kapag may konting anghang. Ayan guys, tapos na tayo magluto. Hanggang dito na lang ang ating video for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. And pakihit na rin ang notification bell for more updates. Thank you and God bless. Bye!